Po i-share at bukas na po ang final ng pasasalamat ko po at wag po kayong mag-absent dahil sayang din kung matawag yung pangalan niyo na wala kayo. Pero kahit wala naman kayo, meron pa rin kayong matatanggap, so hindi pa rin kayo dehado. Kaya yun lang po, ang akin lang po kasi pakiusap na sana po wag po kayong magdamdam. Actually, kaya naisip ko kasi, ang pagpasalamat ko po dahil nandiyan po kayo, yung sa oras po ng aking pag-live, na nakakarinig po kayo sa binabasa ko po, lalo na po yung binabasa ko po talaga na mula po sa Bible, 'no? Na naririnig ninyo at naunawaan ninyo, pwede niyong i-share or kahit hindi niyo, nung nahiya kayo, pwede niyong i-keep sa sarili niyo na may nalalaman po kayo. Ay kung ngayon, yung share ko rin po, kung nagustuhan niyo yung share, then thank you. Kung hindi, pwede din naman kayong mag-correct kung may mali sa mga sinasabi ko, tatanggapin ko kung mali, okey lang yun. Pero ang sabi ko nga, mag-sharing po tayo, wala po ditong ano, hindi naman po ako nagpe-preach, ang sa akin lang binabahagi ko yung sine-share ko. At yun nga, yung iba na naano sila na nagtatampo. Ngayon, naano ko kasi na ang papasalamat ko yan po, eh, hindi po yung sabi ko, "Tama ba yung ginawa ko na yun nga, I'm happy kasi sine-share niyo, siyempre nakikita ng mga kaibigan niyo, na sine-share niyo na yung videos ko, pero parang may mali dun, eh. Sine-share niyo, baka naman hindi niyo napakinggan, eh, kung kaya kung tatanungin hindi kayo makasagot." Kasi kung nakikinig kayo, mayroon kayong naunawaan kahit paano, 'di ba? Yung sa mga binabasa ko ng mga verses. Para kasing ano, yung bang 'pag nagla-live ako, sabi nga nagtatamsak kayo, tapos, nagko-comment, tapos iiwanan niyo ako. Kaya nga ako nagpapasalamat sa inyo, eh, dahil nandiyan kayo masaya, natutuwa ako sa inyo dahil nandiyan kayo, nag-join kayo sa akin. Tapos ngayon, wala kayong natutunan, parang nakakalungkot. Nakakalungkot talaga kasi sabi ko, "Natutuwa ba si Lord ng ganito?" Yung ise-share lang yung video, sabi ko, "Hindi ko yung kailangan, eh, kasi ang kailangan ko yung mismo kayo ang nakakarinig, nakakaunawa." So kung meron na kayong naunawaan, kayo na rin mismo ang magse-share sa salita ng Diyos. Yun po yung ano ko, yun parang yun ang pinaano sa akin ng Panginoon kasi hindi ako natutuwa talaga, sabi ko, "Lord, bakit parang hindi ako natutuwa? Yun nga sine-share pero oo, sa masaya na nagpapasalamat talaga, appreciate, pero parang may kulang, eh, parang hindi yun, eh, hindi yun ang point, eh." Sabi ko, parang siyempre God give us the ano, 'di ba, wisdom, 'di ba? Tapos naano ko na, "Ay, oo nga pala 'no, dapat pala sila mismo ang makakaunawa, makakarinig sa salita ng Diyos." Kasi 'di ba, faith come from hearing. Ngayon, kung magbabasa ako sa salita ng Diyos at hindi kayo nakikinig, papaano kayo magkakaroon talaga ng totoong faith? Ngayon, kung isi-share niyo lang, hindi niyo naman naririnig yung ano, sini-share niyo, ay sino man kayo, hindi ko naman ano 'no, alam kung papasalamat ako kung narinig niyo yung mga isini-share ko. So, alam niyo po ba, ang salita ng Diyos, 'pag totoong narinig niyo at naunawaan niyo, matutuwa po kayo kasi si Lord po ang magbibigay ng joy, eh. Joy po 'yan, mga kaibigan. Kaya nga alam niyo po itong pagse-share ko, I'm very happy na sinishare ko ang salita ng Diyos at nalulungkot din ako kasi minsan nagbabasa ako, naki-cared ako, naramdaman ko yung binabasa ko, eh. Kaya ano, parang napapaluha talaga ako, naiyak ako na parang nandoon yung si Lord ba nagsasalita ba na gano'n yung damdamin niya, kaya naiyak po talaga ako. Ay, yung mga ano ni King David, yung mga dasal niya. Nafi-feel ko, naki-carried away ako. Kaya doon ang naano ko na, oo nga pala na dapat na kayo na nandito, kung nandito man kayo sa oras ng aking pag-live, nakikinig kayo, kayo kung ang nagkakaroon kayo ng unawa, kayo na po mismo ang mag-share nun, eh. Hindi lang yung basta isi-share niyo yung ano, yung mga videos ko or ano, mga uploads ko, pero hindi niyo po alam kung ano yung laman. Dapat sa inyo po nagsimula yun. Kasi kagaya ko rin, 'di ba, nagbabasa ako at yung mga naunawaan ko, yun po ang sini-share ko. Dapat gano'n din po sa inyo. Then kayo na po ang magse-share. Kasi nga, sabi nga doon sa Matthew chapter 28 verse 19, 20 na go into the world and share, 'di ba? Yun yung sinabi, eh. Teka, basahin ko nga. Matthew chapter, para po maano niyo po mga kaibigan, kung ano po ang sabi ng Diyos, ng ating Panginoon na si Jesus Christ. Tayong lahat po yun. Paano niyo po i-share kung hindi niyo po naunawaan? Kung hindi naunawaan, hindi po niyo narinig, no? Hindi kayo makakaunawa kung hindi niyo po marinig, hindi naman kayo nagbabasa. So magbasa po kayo. Sabi po dito sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, "Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." So kung wala pa tayong authority na mag-baptize, kahit man lang mag-reading, mag-share sa word ni God, o mayroon tayong, binigyan tayo ng authority niyan to share the word, no? To share the gospel. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Ito, amen, no? Ito po yung sinabi. Kaya, Kung hindi niyo po nabasa, narinig, tapos isi-share niyo lang po, wala pong kabuluhan yun. Kaya yun po, doon po ako na ano, parang hindi ako natutuwa. Kaya kino-correct ko rin po ang sarili ko. I really ask God to forgive me kasi sabi ko, "Lord, sorry talaga Lord, akala ko yun na yun, na isi-share nila ay maano na ng mga tao yung sini-share ko. Hindi pala. Dapat pala nagsimula sa atin, sa akin kung nandiyan kayo, nakikinig kayo, yun pala doon. Kayo na mismo din ang magsi-share sa salita niya. Yun pala yun. Ito po yun mga kaibigan. Ang sa atin po 'tong lahat, wala pong sinabi dito na yung pastor lang o yung pari lang magsi-share, may authority na mag-share sa salita niya. Ito po para po sa lahat. So, paano mag-begin kung hindi po kayo makikinig, wala po kayong alam, hindi niyo po ma-share. Sa inyo po mag-begin. Kaya yun po, wag po kayong magalit sa akin. Kung nagalit po kayo, bahala na si Lord sa inyo. Basta bahala po kayo. Baka magaya kay Saul na nagalit kayo, ang pumasok sa ano, sa kanya kay Saul ay yung masamang espiritu, kaya nagalit siya kay David. Tapos ngayon nagagalit kayo sa akin, kaya suriin niyo yun, examine yourself. Ako po nagsasalita po ako talaga minsan masakit, pero merong point yung sinasabi ko po, hindi ako galit sa inyo kasi ayoko po magdamdam, ayoko po magkimkim ng galit. Nagsasabi ako on that spot, sa galit ko, pero may reason yun. Pero hindi po ako galit forever or pinapaabot ko ng magdamag kasi bawal po yun. Magalit po tayo, pinahintulutan po tayong magalit, pero wag po yung dahilan ng ating galit na magkasala tayo. Ano po yun? Yung galit na kinikimkim natin hanggang sa pagtulog, hanggang sa lumubog yung araw, yun po yun. Yun po yung kasalanan. Or nambubugbog ka, nagmumura ka, inaano mo yung tao, yun po yung kasalanan. No? Basta yun po ang pakiusap ko na I'm very thankful kung nandito po kayo at may nalalaman po kayo. Pero ang ano ko po, wala po akong inaano na I'm good for sharing the word of God. We can be good if we read, we hear. Yan po yung mga una dyan. Huwag po tayong magsabi na boring, hindi ako nakakaunawa, hindi po yun. Hindi lang po tayo humingi ng wisdom. At hindi po tayo nagkaroon ng kaalaman dahil hindi naman nagbabasa. Iba ang binabasa, mga comics, mga love pocket books, di ba? Ganon kasi ako dati. Pero pag magbasa po kayo, dahan-dahan po yan. Mag-grow, you feel the love of God. Sa totoo lang po. I'm very happy. Sa sarili ko po, no, na I'm so grateful talaga kay Lord. Lord, thank you. Dahil dito nakilala kita. Masasabi ko talaga nakilala ko ang Diyos dahil dito sa mga salita niya eh. Kaya nga, di ba, kung naano nyo, nung nagre-live ako ng mga ano ko, old ko, kasi mga 2022 po ito.
First time ko lang talaga narinig, ay ganito pala yung ano ko, tapos talagang nafi-feel ko yung mga binasa ko ba na naiyak po ako. Sa totoo lang, yun po yung start din kahit hindi pa talaga ako palagi nagbabasa. Yun po nag-start na kung bakit humingi po ako ng tawad kay Jesus Christ dahil nung nagbasa na ako sa scripture niya na yung paano siya pinako sa krus, na umiyak po ako, eh. Nandoon na ano po yung love niya, naramdaman ko yung love niya at saka yung na pagpatawad niya na kahit sa dami pala ng kasalanan ko paulit-ulit, nandiyan lang pala siya. Kaya hanggang ngayon yung ano nung yung karanasan ko na yun, sabi ko, "Lord, yung karanasan ko na yun kung paano mo ako tinawag, hinding-hindi ko kakalimutan. At itong pagsasalita ko sa'yo, itong mga salita mo ay hindi po enough para po mabayaran yung ginawa niya sa buhay ko." At sa totoo lang, kahit sa trabaho ko, I'm very, very grateful. Yung binigay sa akin trabaho kagabi, mabigat po yun, pero si Lord lang talaga, Lord, ikaw talaga ang lakas ko. And I'm happy kasi hindi po ako nakaranas ba nung napagod.